Alright guys, this is the News Listener by Angelo and second video ko po for today. And salamat po sa mga manonood at makikinig sa YouTube channel na to. Okay, so pag-usapan naman natin yung sinabi ni Sara na, okay, galing to sa Bilyonaryo News Channel. Okay, at sinabi niya na lahat daw, okay, lahat sila pare-parehong girlfriend lang. Okay? Yeah. So, inamin ng anak na marami yung girlfriend ng tatay niya, di ba? So, tawagin natin itong Rodrigo Duterte, the Hokage. <laughs> Okay, bakit sinabi natin yung Hokage? I'm sure you guys are familiar with the word Hokage sa Tagalog, di ba? Kung saan, okay, alam niyo na, na mayroong isang taong matindi sa chicks. Okay? At si Rodrigo Duterte eh isang, I think, isang super Hokage. O, bakit? Okay. Kung natatandaan nyo, sa nung time na naging pangulo siya, at harap-harapan pang nasa, okay, nasa, actually, nasa ano pa yun eh, nasa TV, sa media, di ba? Okay. So ipapakita ko muna yung isang babae na hinalikan ni Rodrigo Duterte, okay, sa news, GMA News, okay? Na-share ko dito sa another tab. At later, papakinggan natin yung sinabi ni Sara Duterte. O, yan, yan. Oh, di ba? Ang tindi ni Hokage, oh. Nanghihingi pa ng kiss dito, di ba? Okay. At kung natatandaan ko, sinabi ng Philstar, eh, style ko ang manghalik, ang paghalik sa mga babae. Imagine niyo nun, di ba? Sinasabi mo sa buong Pilipinas na okay lang mag-kiss ng isang babae. At yung babae, actually, meron siyang asawa. Okay? So you can check that sa online. At now, let's listen to Sara Duterte kung anong sinabi niya about sa kanyang tatay dun sa mga girlfriend niya. Okay? So let's listen.
Sa away ng mga girlfriend eh, no?
Diba? Ikinatutuwa pa mga tao, grabe. I mean, imagine niyo, naging presidente ka, dapat isa kang magandang halimbawa sa mga kabataan, di ba?
Oh. Kung natatandaan nyo, hindi lang ganyan si Duterte, mahilig sa mga babae, bastos pa yung bibig, di ba? Mahilig magmura, tapos gumawa daw ng batas na para kung i-catcall ka ng mga lalaki, may parusang kulong, di ba? Pero kung natatandaan nyo, si Mariz Umali, isang news reporter from GMA, nung nakita ni Rodrigo Duterte, sabi niya, imagine that, right? In front of many people, di ba? Nakakahiya. Okay, so let's listen more.
Yes, ma'am. Sabi ko nga doon sa kasamahan ko, sabi ko, alam mo, talino talaga to si President Duterte.
<laughs> Ang talino pa niyan, ah. Ah, grabe.
Hindi siya nag-asawa ulit. Nung sila ay naghiwalay ng nanay ko, hindi na siya nag-asawa ulit.
Proud pa siya, di ba? Imaginein mo, sa isang vice presidente. Ini-expect natin na dapat role model tong mga to eh. Mukhang low budget vice president to siya. Itong tao na to.
And therefore, ngayon, wala sa kanila ang makapagsabi na siya ang pwedeng magmamay-ari kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Dahil lahat sila ay pare-parehong girlfriend lang.
Yun, okay. Proud na proud pa yung anak niya, di ba? Oh, so, imagine, di ba? Ang presidente mo, dati mong presidente, bastos ang bibig, babaero, mahilig magmura, mahilig din mag-catcall, humalik ng babae, eh ano pa, di ba? So, tapos yung anak niya, kung natatandaan nyo, nag-meltdown, nag-tantrums, sinabihan yung, meron siyang sinabihan na papatayin niya, may nakontrata na siyang papatay kay BBM, kung papatayin siya, di ba? So anong klaseng leader itong mga to, di ba? Imagine guys, having a president like Sara again, right? Anong mangyayari sa ating bansa, di ba? Okay, so guys, that's it. So yan, ang dakilang Hokage. Okay, pinakamagaling, okay? Harap-harapan pa sa TV yan, ha? Alright, so guys, thank you for listening. And if you like this, please like, subscribe, and support the channel. Okay, salamat po, and I'll see you in the next video. Bye, and thank you.